Vietnam, limang taong magsusupply ng bigas sa Pilipinas. Pipirma na sa limang taong kasunduan ng importasyon ng bigas sa Pilipinas at Vietnam upang mapanatili ang food security sa bansa. Sa press briefing ng Malacañang, sinabi ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, halos tapos na ang draft para sa naturang rice trade agreement ng dalawang bansa. Tiniyak din sa kasunduan na magsusupply ng imported rice ang Vietnam sa bansa kahit sa panahon pa ng kalamidad. Ayon sa kalihim, posible itong lagdaan sa nakatakdang state visit ni Pangulong Ferdinand “Bongbong” Marcos Junior sa Vietnam sa katapusan ng buwan. Kaugnay nito, noong nakaraang linggo ay may dumating na hindi bababa sa eighteen thousand four hundred sixty-three metric tons imported na bigas sa Pilipinas mula sa Thailand, Vietnam at Pakistan. Simula ngayong buwan hanggang Pebrero ay may karagdagang four hundred ninety-five thousand metric tons na imported rice ang inaasahan sa bansa mula sa Taiwan at India bilang paghahanda sa posibleng epekto ng El Niño sa produksyon ng palay base sa sinabi ni Agriculture Officer in Charge for Operations Undersecretary Roger Navarro.
Unang sigaw.